Good morning mga Kadili Vlog. For today's video ay isi-share ko sa inyo ang aming ginagawa dito. Nagluluto nga pala kami ng kutsinta guys at early in this morning. So dahil tapos na tayo at nakapaghugas na rin, ay ipapakita ko lang sa inyo yung steamer na ginagamit namin sa aming pagluluto. At ito na nga guys, umupo muna tayo at yan na nga pala yung mga cups na ginagamit namin. So dahil tapos na kami at nakalagay muna siya dyan. So tayo ay magmo-moment muna guys kasi medyo napagod tayo sa paglalako ng ating kutsinta. At makaupo na nga rin at bibilangin na natin yung ating nabenta. So yun nga pala yung binayad sa akin guys na halagang thirty pesos kasi yung isang pack na binibenta namin. At bibilangin na nga natin at magmuni-muni muna tayo guys at nag-isip-isip nga ba. Dahil wala naman, dahil tapos na nga tayo sa ating ginagawa at umupo muna dyan guys. At ayan na nga yung uh, cups na ginagamit natin at nag-isip ako dyan kung huhugasan ko ba muna o baka mamaya na lang siguro kasi gusto ko munang umidlip kahit konti lang guys. At syempre dahil meron tayong anak na gustong gusto niya yung kutsinta kaya tinitirahan natin siya guys para pagising niya kasi tulog pa yung anak ko. So pagising niya is uh, meron na siyang kakainin natin puto kutsinta guys. At ayun na nga, baka maya-maya ay matutulog na muna tayo guys kasi kailangan natin umidlip kahit konti man lang kasi medyo maaga tayong gumising para mag-ready ng ating lulutuin na kutsinta. At ayun na nga guys, pumasok na nga pala tayo sa ating kwarto at nadatnan natin yung ating mag-ama na nakahiga nga pala sila dyan guys kasi tinatabihan niya yung anak namin kasi tulog pa nga si Rap Rap. Ito nga pala yung munting kwarto namin guys, medyo hindi siya kalakihan pero kahit papaano ay nakakatulog naman tayo ng maayos dito guys. At andito na nga, umupo muna tayo bago tayo matulog kasi um, kumuha muna tayo ng video guys. Dahil alam nyo na, kailangan talaga ito sa isang um, nag-a-upload o nagbablog ng mga araw-araw na video. So maya-maya siguro guys, um, matutulog na rin ako at kailangan ko munang uh, tapusin itong video na ito guys. At gusto ko lang magpasalamat sa inyo sa pagsuporta sa amin, sa aming mga vlogs for everyday. So yan nga pala yung aming kwarto guys. Gaya ng sinabi ko is simple lang siya pero kahit papaano ay uh, masaya naman kami.
Three minutes kasi.
At ayun na nga guys, nakapag-idlip muna tayo ng konti. So maghiga-higa muna tayo guys, so, diba? Kasi medyo inaantok talagang person. Yan lang muna yung maibabahagi ko sa inyo for today's vlog. Maraming salamat sa suporta at panonood. See you ulit sa aming next vlog. Thank you for watching everyone. Bye-bye. God bless and see you next time. Bye.